Hello, what's up, yo? It's me again, Manang Gesay Vlog, and for today's video, ay charot, magbisaya ta daring napita. Ah. So, for today's video, daghang mga nangutana kung saan pagpa-viral ang mga video. So, unsaon man, unang-una, magbutang ka og hashtag. Hashtag gwapa ka. <laughs> Joke. So, for example, ang imong content is all about skin products. So, mga products sa mga pampagwapa, ingon ana, oo. So, for example, I have here, kanang nakoy cream diri guys, charot, here. <laughs> Nakoy cream diri, which is sunscreen cream. So, na siya S P F ninety plus P A plus plus. So, for example, so magbutang ta dito sa atong hashtag o kuan, ah, sunscreen cream. Okay, sunscreen cream man eh. So, ibutang ra dito sa ubos sa description sa imong video. O ingon ana ra jud kadali guys, og ganahan sa mo nga mopalit ani guys, na ako'y link ani diri sa ubos o ari mo diri makapalit sa original. O original jud. So actually mao ni siya akong ginabutang sa akong face. So, <laughs> so dili man siya kuan kaayo akong naong no, pero magbutang gani ko ani mohamis jud. Mm-mm. So kung kamo pod ganahan sa mo uh, sunscreen nga taas og S P F, kay we need S P F man jud, oo, ninety plus. So dako dako na jud siya nga S P F everyone. So check out lang diha sa link na diha ang link og diin ko gapalit ani nga cream, okay? So babush and good luck.